Ginamot niya, ginamot niya katawan. Yun, yun ang tamaan ko mga kadol. Ito yung natamaan ko. Yung ginamot pala niya katawan niya. Nag-iba pa ng ano, damit. Ayan. Putik kamay. Kabantay. Kita niya ako. Yan mga kadol, uh, magandang umaga po sa lahat. So ngayon, uh, ipagpatuloy po natin sa paghanap yung tao na nasagupa po natin at nasugatan po natin mga kaidol. Kaya yun, babalikan po natin yung area na ito at hindi na, hindi na po natin makikita po yung, yung uh, bakas ng dugo, no, kasi naanod na po yung sa ulan, no? Kasi sobrang lakas po yung ulan mga kaidol kahapon, kaya hindi po tayo naka-explore. So ngayon balikan po natin to. So sana po ay makita natin at tagumpay po tayo at sana ligtas po tayo, no? Wala masamang mangyari po sa akin dito. So ngayon ay bago po natin isimula yung video, no, mag-shout muna tayo mga kadol. Uh, shout muna kay Miss P T one, Ma'am Marjola Boom, kay Ma'am Amy Vicente, kay uh, kay Joan Simil, Mark Marvillas, kay uh, Mama Mig. Yan, shout po sa inyo lahat. At sa lahat pong uh, sa nagpa-shoutout dyan, no, uh, shout po kasi hindi ko na screenshot po yung uh, video, uh, yung pangalan mo. So yun, ay sa lahat po, sa lahat pong nanood sa video na ito, shout po sa lahat. Sana po ano, skip ads po para makatulong po sa akin, no? Malaking tulong po sa akin yan. Yun lang po talaga yung nagbigay uh, po yung sahod. So sa totoo lang po talaga mga kadol, hindi tayo makasahod yan kasi walang ano, walang revenue at saka sobrang hina po talaga yung video natin. Kaya ngayon, uh, sikap lang po tayo mga kadol at uh, yun lang po talaga, uh, go lang po, laban lang po sa buhay kahit uh, kahit mahirap po, no. So kailangan po natin magsikap mga kadol. So paki-share po mga kadol, at sa lahat pong hindi pa naka-subscribe dyan, uh, please uh, pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa mga video natin. At uh, like po at saka share. So hindi po natin ito patagalin pa. Sa lahat pong nanonood dyan sa video ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa tara.
So yun mga kadol, uh, dito po kami nasugupaan at uh, bigla pong bigla pong dumating po si Haring Solomon, kaya yun, napatakbo at hindi ko na nakikita mga kaidol. Pati ngayon ay kailangan po natin to hahanapin kasi hindi tayo hindi natin basta-basta mahanap mga kaidol dahil hindi na natin makikita yung bakas ng yung dugo, no? Kasi sobrang lakas po ng ulan. Kaya ngayon, uh, mag-ingat lang po tayo, no? So sana po ay gabayan po tayo sa taas, no? Sa Panginoon mga kaidol. So ngayon mga kaidol, uh, sa sobrang ingay po yung uh, ilog kasi malakas pong tubig, no? Nandito, nan, nandun po sa baba yung ilog mga kaidol. So ngayon, uh, kasi hindi siya masyado yung uh, malakas ngayon kasi natamaan po natin. Sobrang hapdi yan, no? Yung sugat sa kawayan po yung nakatama sa sa kanya, no? Magmasid muna tayo mga kaidol. Ito yung paligid, sobrang tahimik. Hindi ko na makikita yung bakas. Medyo tahimik mga kaidol. Lugot pala ito mga kaidol. Nandito tayo napunta sa may ano, may uh, may ilog. Ang tawag sa amin dito ay lugot o ma maliit na ilog mga kaidol. Mga kaidol, may nakita ako mga kaidol. Yung t-shirt. Parang t-shirt yan. Nakapula. Yun o. Yun ang nakita ko. Ano kaya yun mga kaidol?
So mag-ingat po tayo, no? Kasi may nakita po akong parang damit, ang damit ng tao mga ka-idol. May nakita din ako ng sigarilyo. May sigarilyo pa mga ka-idol. Oh. Maraming mga ano dito, punong kawayan. Kaso lang, sobrang layo na ito. Hindi malapit sa daan. Ayun ang sinina mga ka-idol. Ingat lang tayo. Yun po. Yun ang damit. Parang amoy, parang amoy, amoy patay. Pero wala namang ano mga ka-idol. Yun. Talagang kakaiba po talaga to. Kasi tayo, baka nandito lang sa paligid ba. Kailangan natin magmasid mga ka-idol. Baka yung nasugatan po natin, baka nandito lang sa paligid. Hindi natin na alam ba, baka nagpalit ng t-shirt. Hindi natin, kasi tao yun, tao yun mga ka-idol. Parang wala talaga tayong makikita dito.
May bubuyog pa. Yan o, bubuyog. So ngayon mga kadol, may nakita tayong damit na. May amoy, amoy patay po. Kaya hindi tayo magkumpiyansa mga kadol. Baka ano lang, baka baka nagpalit ng damit ba. May ako, may ano, may napansin po ako mga kadol. Parang tahimik. Ginamot niya, ginamot niya katawan. Yun, yun ang tamaan ko mga kadol. Ito yung natamaan ko. Hindi ano pala niya katawan niya. Nag-iba pa lang ano, damit. Ayan. Putik kamay. Kabantay. Nakita niya ako. My goodness. Ayan.
Goodness, tumakbo. Saan kaya patungo yan? Huh. Tura. Grabe mga kadol. Puntahan ko sana. Ano pa na, ano, yung nabali pa yung kawayan. Oh my goodness. Yung mga kadol, puntahan po natin yung parang ikan siya nagpagamot. Ginagamot ko yung sarili niya mga kadol. Ah, ang hirap umakyat. Hala. Hala. May kandila. Kaya pala. May kandila mga kadol. Yan, ginagamot ko yung sarili mga kadol. At sobrang, sobrang, sobrang hapdi. Yan, naago po siya sa sobrang sakit. At naiwan po yung mga gamit po niya mga kadol. Ayan. Hindi ko na siya makita. Doon sa aakyat ng doon sa aakyat mga kadol. Sa, sa taas. Yun. Yun. Ito pala yung ginagamit niya mga kadol. Sa pagtambal. Yun, gidikdik po niya mga kadol. Oh. Yung uh, ka, ano, yung dahon ng uh, halaman. Ano kaya halaman na ito? At ito, parang ano, saging-saging. Yun, ito, tambal pala ito. At naiwan yung itak. My goodness. May itak na ako.
Hmm. Palungon na natin to. Ah. Grabe na kausap yung kandila oh. Nasaan kayong tao na yun? Kung hindi lang po talaga nabali yung kawayan. Kasi ano ba, tama na, na naapakan ko. Yung nakabantay pa siya. Yung tumakbo. Bigla siyang pinagan, papakita niya ako. Yung bigla siyang umalis. Pero sundan po natin to. Akyatin natin yan ngayon, mga kadol. Kailangan natin makita yan. Tara. Teka, teka. Kunin ko muna itong sundang ito mga kadol. Post ko muna. So yung mga kadol, pinost ko dahil yung itak at saka yung kandila. Ano ko, ang kandila, nilabay kong kan, ang kandila mga kadol. Tinapon kong kandila. Yung itak yun. Dala ko mga kadol. So puntahan ba natin? Ang bilis niya makaakyat mga kadol. Tingnan mo. Tingnan nyo mga kadol. Yun oh. Mahirapan ako dito umakyat. Grabe. Kamot pala ito yung saging-saging mga kadol. Basta sobrang sakit at sobrang hapdi. Yun. Sumisigaw siya sa sobrang sakit mga kadol. Hindi kayo mag-iingay. Ayan. Paano kayo aakyat ito? Ah, ang hirap. Dito sa kanina mga kadol. Ano saan kayo? Tao na yan. Tumilingon pa siya doon sa akin. Grabe.
Baka nandito mga kadol. Kailangan natin, ready po natin yung itak. May apat dito. Yung apat to. Para mga kadol, sobrang layo mga kadol.